iPhone six magkakaroon daw ng bulletproof sapphire screen. Ang Chamber of Horrors na ito ay hindi set ng isang nakakatakot na pelikula. Ito ang ultimate test para sa nababalitaan naming sapphire screen ng darating na iPhone six. Ito na yata ang bagong four point seven inch display para sa iPhone six. Super exciting! Ang display na ito ay kahawig ng iPhone five S pero ang pagkakaiba nila ay nasa detalye. Ang mga current models ay may Dow Corning Gorilla Glass, pero ang mga bagong models ay inaasahang magkaroon ng mga screen na gawa sa sapphire crystal na halos kasing tigas at kasing tibay ng diamante. Sa ngayon, ang material na ito ay ginagamit lamang sa home button at camera lens sa iPhone five S. Magsagawa nga tayo ng iilang mga test. Una sa lahat, gamitin natin ang barya. Walang nangyari. Walang gasgas. Pangalawa, gamitin natin ang isang susi. Pangatlo, isang blade. Pang-apat, ang martilyo. Panlima, isang screwdriver. Kahit na anong gamitin namin ay walang nangyayari. Subukan nga nating ihulog ito ng kalahating metro. Hmm, sindihan kaya natin ang apoy? O daanan na lang kaya natin ang upuan? Apak-apakan kaya natin? Gamitan ng mga pliers. O, ito na ang pinakahuli nating option. Ah, may nangyari na rin sa wakas. Para sa ganitong katibay na display, baka pwede na nating itapon ang mga plastic screen films ng habang buhay. Ang dahilan kung bakit ang chismis na ito ay maaaring maging katotohanan ay dahil ayon sa Forbes, gumastos ang Apple ng five hundred seventy-eight million sa G T Advanced Technology sa Arizona para makasecure ng maraming sapphire na madalas na gamitin sa mga high-end na relo na kailangan maging durable at scratch-resistant. At dahil dito, maraming nagsasabing ang iPhone six ay maaaring sampung beses na mas mahal kesa sa iPhone five S.